Okay, yan mga ka-friendship kong tunay. Ako ang nagupit dyan sa aking mother there. Oh. Mm. Ako hindi manggugupit pero sina ako ang tagagupit ng aking nanay. Oh. O yan. Oh. Yeah, nakapikit pa si nanay. Oh. Gusto niya kasi maiksi, oh, kaya inigsian ko. Oh, yan, oh. Yan. Si nanay ka. Ginupitan ko si nanay. Ano masasabi niyo sa gupit ko sa aking mother there? Hindi ako manggugupit, mga ka-friendship kong tunay. Pero ayan ang gupit ni Lola Ngani Baya po ninyo sa aking nanay. O, diba? Ah, ah. Tingnan nyo. Hindi ako manggugupit, mga ka-friendship kong tunay, ha. Pero ginupitan ko ang aking nanay. O, tingnan nyo. O, yan, o, yan. Kasi gusto niya ay maikli. O. Maikli. Puro uba naman ang kay nanay buhok. Puro uba na mga ka-friendship kong tunay. O, yan. Ginupitan ko si mother there.
Ayan,
Ah. O, bagay naman sa nanay ang puti. Huwag ka na magtina. At ikaw naman ay tiguang na gyud. Tiguang na gyud. <laughs> Ups. Yung mga ka-friendship kong tunay. Ang aking nanay, ginupitan ko. Ang aking nanay, gusto niya ay maikli. Yan. Oh, oh diba? Oh, sige. Thank you, thank you so much po sa inyong lahat mga ka-friendship kong tunay. God bless po. Magandang araw.